Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi uli sa inyo. Gaya ng sinabi ko sa part one ng pahayag kong ito tungkol sa Biblia. Ito nga ba o kung ito nga ba ay mula sa Diyos? Ipapahayag ko naman ngayon ang part two. Ito ay tungkol sa o tungkol naman sa kung papaanong ang Biblia ay naingatan at nakarating sa panahon natin. Ang Biblia ay gaya ng ibang aklat ay sinulat din ng tao. Apat na pung tao ang sumulat nito. Lahat ay puro lalaki. Iba-iba ang katungkulan nila o kalagayan sa buhay bilang mga lingkod ng Diyos. Mayroong propeta, leader, hari, apostol, at pangkaraniwang mga alagad. Ang ilan sa mga halimbawa nito ay sila Moises, Isaias, Jeremias, Daniel, Haring David, Haring Solomon. Yun ay sa tinatawag na Lumang Tipan. Sa tinatawag namang Bagong Tipan, yung apat na ebanghelyo tungkol sa buhay, mga ginawa, ipinangaral ng Panginoong Hesus, ay sinulat nina Mateo, Marcos, Lucas, at Juan. Gayun din, ang mga apostol na sina Pedro at Pablo ay may bahagi rin sa pagsulat ng Biblia. At ang mga kapatid ni Jesus sa laman na sina Santiago at Judas. At marami pang iba na nakibahagi sa pagsulat ng Biblia. Ang tangi lamang na sinulat ng Diyos mismo ay ang sampung utos. Ayon sa Exodo thirty-one, talatang eighteen. Ito ay sinulat niya sa pamamagitan ng kanyang daliri o kapangyarihan.
Ang buong Biblia na isinalin ng mga Protestante gaya ng King James Version ay binubuo ng animnapu't anim na pinagsama-samang aklat. Subalit, ang salin ng tra- o translation ng Katolikong Douay Version ay mayroong pitumpu't dalawang aklat. Isinama kasi nila ang anim na apocryphal books. Subalit ito ay nadiskubre at napatunayan ng mga Bible scholar na hindi talaga kasama sa Biblia. Kaya dapat na ang Biblia ay binubuo lang talaga ng animnapu't anim na pinagsama-samang mga aklat. Mula Genesis hanggang Apokalipsis. Bueno, yamang mga tao ang sumulat ng Biblia, bakit tayo makapagtitiwala na ito'y mula sa Diyos? Ang Biblia mismo ang nagsasabi na ito'y mula sa Diyos. Nakasulat sa Ikalawang Timoteo, Kabanatang tres, talatang labing-sais, na ang buong kasulatan ay mula sa Diyos o kinasihan ng Diyos. Ganon din ang sinasabi sa Ikalawang Pedro uno, Kabanat, uh, Kabanatang uno, talatang twenty-one. Sinasabi rin sa Ikalawang Samuel, uh, Kabanata twenty-three, talatang dos, na ang Espiritu ng Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ni David o ng dila ni David. Ibig sabihin, lahat ng sinasabi, iniisip at sinusulat ng, ng tagasulat ng Biblia ay hindi galing sa kanilang isip, kundi galing sa Diyos. Imposible ba iyon? Hindi nga. Dahil yamang ang Diyos ang may gawa ng utak ng tao, kayang-kaya niya itong pasukan ng impormasyon na gusto niya. Kung minsan naman, ginagawa niya ang sa pamamagitan ng panaginip kung may gusto siyang iparating o ipasulat. Pakisuyong basahin ang Kabanatang siyete ng Daniel. Minsan naman ay ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pangitain o vision, kagaya ng ginawa niya kay Propeta Ezekiel at gayon din kay Apostol Juan nang kanyang ibigay ang mga mensahe sa Apokalipsis o sa pahayag. Kung minsan naman ay direkta niyang kinakausap ang kanyang mga lingkod para sabihin ang kanyang mensahe, kagaya ng ginawa niya kay Moises at sa propetang si Samuel. Pakibasa niyo naman o pakibasa niyo na lang ang Exodo Kabanatang sais, talatang dos hanggang kwatro at ang uh, unang Samuel, Kabanata tres, talatang siyete hanggang onse. Ang simpleng halimbawa o ilustrasyon para dyan ay yung sitwasyon ng manager at ng secretary. Inidikta ng manager ang gusto niyang ipasulat sa kanyang secretary at sinusulat o itinatype naman noong araw sa makinilya, pero sa ngayon ay sa computer na ang message o mensahe na nais iparating, tinatype naman ito ng secretary. Ang sulat ay galing talaga sa manager. Ngunit iyon ay isinulat o itinaip ng secretary. Ganyan din ang Biblia. Ang laman ng aklat ay galing talaga sa Diyos. Ang mga lingkod niya lang ang sumulat ng mga ito. Bueno, saan ba nila sinulat ang Biblia? O ang ibig kong sabihin, anong materyales ang kanilang ginamit sa kanilang pagsulat?
Noong unang panahon, sila ay gumamit ng papiro o papyrus sa Ingles. Ito ay galing sa halamang papiro. Tumutubo ito sa tabi ng mga ilog para itong maliliit na kawayan o bamboo. Ibinubuka nila ito at pinipitpit para lumapad, saka pinatutuyo at pinagdidikit-dikit. Pag ito ay malapad na, pwede na li-, nila itong sulatan. May panahon din na gumamit din sila ng mga balat ng hayop para gawing sulatan. Ang unang mga kasulatan ay nakarolyo o nakabalumbon. Kaya ito ay tinatawag na balumbon. Sa Ingles ay scrolls. Nang maglaon, ito'y pinagpatong-patong nila at uh, itinatahi ang mga pahina nito, at ito ay tinawag ni, na nila na codex. Sa codex na rin nila ginaya ang itsura ng mga moderno aklat sa ngayon. Ang lahat ng mga kopya ay pwedeng masira dahil sa mga materyales siyempre na ginamit. Kaya bago ito masira o mangyari, ito ay ginagawan ng mga eskriba ng maraming kopya. Ang isa sa mga eskriba na taga-kopya ay ang propetang si Ezra. Kaya bagaman wala na ang mga orihinal na sulat, Ang nababasa natin at napag-aaralan na Biblia sa ngayon ay tiyak na mula pa rin sa Diyos. Ito ang inilaan niya para lubos natin siyang makilala, para malaman natin ang kanyang mga batas at kagustuhan, para malaman din natin ang kanyang mga layunin sa hinaharap. Sa ngayon, ang Biblia ay available na sa halos lahat ng panig ng mundo. Mayroon din ito sa mga computer, laptop, tablet, at pwede na rin itong ilagay sa ating mga cellphone. Samantalahin natin ngayong basahin ang Biblia, pag-aralan at uh, isabuhay o ikapit. Yamang naipahayag ko na o natalakay ang ilang mga impormasyon tungkol sa kasaysayan ng Biblia, sa part three naman ay ipapahayag ko ang uh, kung papaano o ano ang pakinabang natin, magiging pakinabang natin kung pag-aaralan natin at susundin ang mga tagubilin o mga batas at lituntunin sa Biblia. Uh, malalaman din natin kung ano pa ang iba nating pakinabang sa pagbabasa at uh, gayon din sa pag-aaral ng Biblia. Maraming salamat at pakisuyong paki-subscribe ang aking uh, channel. Ito muli si Ka Jesus.